So kung totoong isinuko at ipinamigay na nga na si Digong, di ba, binaligtad ang sitwasyon eh, kasi nung mga unang lumabas tong issue na ito tungkol dyan sa W P S, ang tinuturo nga na itong mga diehard na taga-suporta ni Digong, kuno ay si Trillanes, kuno ay si PNoy ang may kagagawan. At mukhang naibenta nga raw ng dalawang yon. Pero you see, naglabasan na or lumabas na ang totoo na ang salarin talaga ay etong si Digong. Ipinamigay. Posibleng ganun ang term or isinuko na. So ang katanungan ng maraming kababayan natin, para saan? Anong kapalit? Or plain na pwede natin sabihin na wala lang talagang pagmamahal etong si Digong sa sariling bansa. At posible na may kapalit talaga yan. Posible na may pakinabang at uh, may uh, personal na interes. Kaya ito ginawa na lang si Digong. Nakakahiya, totoo nakakahiya ang isang Duterte na sinasabing best president ng mga kababayan natin na die hard at uto-uto. Tignan natin, gentleman's agreement ni Digong sa China, Ayungin Shoal, ipinamigay na. Okay, ito naman ay uh, hindi pa confirmed. Pero yun ang nakikita natin eh. Paano nagkaroon kayo ng kasunduan na um, hindi man lang isinapubliko? Parang, parang pangtatraidor din ito sa ating mga kababayan at sa ating bansa. Sabihin na natin, totoong nagtraidor etong si Digong. Ganyan po, ganyan po ka uh, kawalang hiya, sabihin na natin. Maganda yung term na ganun, ano, kawalang hiya. Dahil, yun nga, maraming kababayan na nabudol, maraming kababayan natin na nabaluktot ang kaisipan na akala nga nila tayo ay napabuti sa panahon na itong si Digong na aminadong mamamatay tao. Para na rin isinuko ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang karapatan ng bansa sa Ayungin Shoal sa Gentleman's Agreement nito sa China na nagbabawal sa Pilipinas, yun nga, na punihin ang eighty anyos na B R P Sierra Madre. Yun ang kasunduan eh. Um, mauuwi sa tuluyang pagkagiba ng nag-iisang istruktura natin sa pinag-aagawang lugar ayon kay dating anywhere. So yan po ang isang kaisa-isang naiiwan na bakas. Okay? Istruktura uh, at at uh, malaking Kung, kung tutuusin, malaking bagay sana yan dahil yan po ang simbolo ng katapangan sana nating mga kababayan, nating mga Filipinos, na, uh, na hindi kayang ipaglaban nitong dating presidente na ito na duwag. Sa tingin ko ha, yan din po ang masasabi ng mga netizens na ito'y kaduwagan, karuwagan na matatawag. Mm-hmm. Ayungin Shoal, isinuko na nga ba nitong si Digong? So yan po ang mga usapin ngayon sa social media na kuno nga ay mistulang isinuko na nitong si Digong. Ano ba ang seste? Takot ba itong dating presidenteng ito? Kasi yun ang posibleng uh, gawing excuse ng isang katulad ni Digong. Kuno nga ay wala tayong laban sa China. Kaya wala tayong magawa kundi, kundi ay maki, uh, maging, sabihin na natin, magpakumbaba na lang, di ba? Pero yun nga, ang karapatan natin ay atin. Ang karapatan natin ay dapat natin i-exercise. At sana, yan po ay sa pangunguna ng mga leaders na katulad nga natong si Digong. Dahil kung titignan natin, sa halip na ipagtanggol ang ating kasarinlan at ang ating soberanya, abay, ipinagkanulo pa at mukhang pinagtaksilan pa na itong dating presidente na ito. So yan po ba ang best president na matatawag na itong mga diehard? Di ba ang labo? Sana sa mga sa pagkakataong ito, unti-unti nang uh, nag-iisip at nare-realize nga ng mga nauto na taga-suporta na ng si Digong na ang kanilang tinatawag na best president ay walang tunay na pagmamahal sa ating bansa at walang malasakit para sa mga kababayan natin. Naging presidente etong mokong na ito uh, sa, sa paraan na hindi patas at naging presidente dahil sa mga kababayan natin na napakadaling mauto. So sana magsisi kayo, sana magkaroon kayo ng realization na itong best president na tinatawag niyong tatay, Diggs kuno, best president kuno, ay worst president at most dangerous person in the Philippines. Good luck.